Sa nakaraang kwento natin ay kakapasok pa lang ng ating bida sa kanilang silid-aralan, subalit naramdaman niya agad na merong kakaiba. At sa pagpapatuloy ng kwento, at nang papaupo na siya ay agad naman niyang tinanong si Seon kung ano ang nangyayari sa kanila dahil napansin niyang iba ang mood ng silid nila. Nagtaka naman si Seon dahil hindi pa nabalitaan ni Jinsung ang nangyari. Sinabi ni Seon na akala niya na alam na ni Jinsung ang nangyari dahil ibinalita at nagkakagulo ang media kaninang umaga. Tinanong naman siya ni Jinsung kung peste na naman ba ang dahilan. Kinalabit ni Seon ang babae sa kanyang harapan at inutusan niyang ipakita kay Jinsung ang kanyang pinapanood kaninang balita. Nagtaka naman ang babae dahil nasa iisang club lang sila ni An Sungho at hindi alam ito ni Jinsung. Nagalit naman si Seon at agad niya itong sinabihan na ipakita na lang niya agad. Tinanong naman niya si Seon kung anong meron kay An Sungho. Tugon naman ni Seon na siya na mismo ang tumuklas nito sa pamamagitan ng pagnood sa video. Tiningnan na ni Jinsung ang video at dito nakita niya na merong kinakalaban si Sungho at napatanong naman si Jinsung kung bakit siya nandyan sa alleyway. Maya-maya pa ay inatake ni Sungho ang matabang si Donggo at ginamitan niya ito ng kanyang ideya na "I'll make sure to catch you." Nagkaroon naman ng biyak ang paligid nila at parang hirap na hirap si Sungho sa pagbuhat sa matabang si Donggo. Hindi naman makapaniwala si Jinsung sa kanyang nakita dahil kauna-unahan niyang nakita si Sungho na nahirapan sa laban. At maya-maya pa ay dinagana ng mataba si Sungho at dahil sa lakas ng impact hindi na nakatayo si Sungho at duguan ito. Laking gulat naman ni Jinsung na natalo si Sungho at napatanong siya kung sino ang mga bastardong mga ito. Sinabi naman ni Seon sa kanya na ang mga estudyanteng nakaharap ni Sungho ay ang mga nine hundred ninety-eight Special Education Brigade. Nagtaka naman si Jinsung kung ano ang siyam na raan at siyamnapu't walo, kaya naman sinabi ni Seon sa kanya na magkakaroon sila ng friendly mock counter-infiltration training labing limang araw simula ngayon. Makalipas ang ilang oras ay pinatawag ni Juya ang siyam na estudyanteng malalakas sa kani-kanilang mga klase. At sinabi naman ni Juya sa kanila na silang mga third year ay kasalukuyang gumagawa ng kanilang panibagong estratehiya at umaasa siyang makapagbigay ng kanilang kaalaman ang mga estudyante para sa darating nilang paglalaban laban sa siyam na raan at siyamnapu't walo. Tinanong naman ni Jinsung ang kanyang senior na si Juya na kung ano ang sinabi ni An Sungho sa kanila. Tugon naman ni Juya sa kanya na sumasailalim sa probasyon ang kanilang squad leader kaya naman kahit sila ay hindi pinapayagang lumapit sa opisina ng nurse. Dagdag pa niya na kahit na hindi yun ang rason ay hindi pa rin sila pinahihintulutan na lumapit sa kanya sa kadahilan ng pag-iingat nila sa kanyang seguridad.
Nadismaya naman si Jinsung dahil doon. Sumakit naman ang ulo ng isang estudyante dahil hindi niya akalain na matatalo si An Sung-ho ng ganun-ganun lang. Nagalit naman ang isa at tinanong niya si Juya kung ano ang kanilang gagawin dahil ang magko-command sana sa kanila ay humantong sa hindi inaasahang sitwasyon. Tanong naman ng isa na kung meron ba silang magagawa hanggang sa gumaling ng lubusan si An Sung-ho. Tugon naman ni Juya sa kanilang mga katanungan na dahil nasa probasyon pa si An Sung-ho, at kahit gumaling na siya ay hindi pa rin siya pwedeng umattend sa kanilang pagpupulong. Kaya nagtawag si Juya ng emergency na pagpupulong upang mapag-usapan nila ang kanilang magiging estratehiya kahit wala si An Sung-ho. Nagmayabang naman ang lalaki at sinabi niya na gaya nga ng kanyang inaasahan ay siya lang ang natatanging karapat dapat na maging bago nilang leader. Tinanong naman siya ni Juya na kung kaya ba niyang akuin ang pasanin ng buo nilang eskwelahan. Laking gulat naman ng lalaki dahil sa tanong yun ni Juya at hindi na siya tumugon pa. Agad namang nagsalita si Giyong at tinanong niya ang mga third year na kung mag-aaway na lang ba sila sa kanilang pagpupulong ngayon. Sambit naman ng isa na pinapante nila ang mga second year dahil isa itong sitwasyon na kinakailangan matugunan agad at dagdag pa niya na ang mga second year ay dapat na makinig lamang sa mga senior nila kung ano ang iuutos nila sa kanila. Tumugon naman si Seyon sa sinabi ng lalaki at tinanong niya kung malakas ba ang mga senior nila para utusan silang mga second year at dagdag pa niya hindi naman siya mukhang matalino. Nagalit naman ang lalaki dahil sa sinabi ni Seyon at tinanong niya kung gano'n na ba kasikat ang isang White Jade Goblin para sabihan niya ang seniors niya ng ganyan. Tugon naman ni Seyon sa kanya na sa tingin ni Seyon ay wala namang pangalan na ipagmamalaki ang senior na nagalit. At dahil sa sinabi ni Seyon sa kanya ay galit na galit na siya na parang gusto niyang sapakin si Seyon, subalit biglang sumigaw si Juya na tigilan na nila ang pag-aaway at walang kwentang pakikipagtalo at dahil kung hindi ay i-report niya ito sa kinauukulan ng kanilang eskwelahan. Napaupo naman ang lalaking galit na galit na parang paputok ang ugat sa kanyang noo at sinabi naman niya na mayayabang na mga bastardo. Sinabihan rin ni Juya ang mga second year na tigilan rin nila ang pag-asar sa mga senior nila. Sinang-ayunan naman nila ang sinabi ni Juya sa kanila. Kaya naman nagdesisyon na si Juya na ipapakita niya ang impormasyon na nakalap ng kanilang eskwelahan. At dito ipinaliwanag ni Juya na ang bawat panig ay merong container na merong pindutan. At kapag nakarating na sila sa container ng kanilang kalaban at mapindot ang button ay sila na ang tatanghalang panalo. Simple lang ang alituntunin ng kanilang pagsasanay. Dagdag pa ni Juya na ang kabuuang bilang nila ay nasa siyam na raan na katao lang habang ang kanilang kalaban naman na siyam na raan at siyam na putwalong ay nasa humigit kulang tatlong libo na katao. Nagulat naman ang mga estudyante sa kanilang narinig at tinanong ng babae kung paano nila matatalo ang ganyang karaming kalaban. Pinakalma naman ni Juya ang mga estudyante dahil hindi pa siya tapos sa pagpapaliwanag.
At nagpatuloy naman si Juya sa kanyang pagpapaliwanag, sinabi niya ang kahit pa tatlong beses ang dami nila kaysa sa kanila ay lamang naman ang Heian High pagdating sa depensa dahil sa lugar na kanilang pagdadausan ng pagsasanay nila. Dagdag pa ni Juya na merong kasabihan na para matalo ang matibay na depensa ay kinakailangan maging triple ang lakas na kinakailangan. At merong kondisyon na ibinigay sa kanila na kung makakaligtas sila sa loob ng limang oras ay sila ang tatanghaling panalo. Kaya naman ang ibig sabihin lang noon ay may tsansa silang manalo sa pamamagitan lang ng pagdedepensa hanggang sa umabot ng limang oras. At ang sunod naman na ibibigay na impormasyon ni Juya ay ang tungkol sa dalawang nakalaban ni An Sung-ho. Ang una ay ang dumagan sa kanilang squad leader. Ipinakilala ni Juya ang matabang lalaki na si Yuk Donggo sa mga estudyante. Isa siyang third year na estudyante, at hindi pa nila matukoy kung ano ang eksaktong ideya ng matabang estudyante na tumalo kay Sung-ho. Subalit kung pagbabasehan nila ang nakita nila sa video, ang katangian ng kanyang ideya ay parang kaya niyang manipulahin ang kanyang bigat. At sinabi pa ni Juya na wala naman siyang ipinakita na nagmarka sa kanila, subalit hindi pa man tapos sa pagsasalita si Juya ay biglang nagsalita ang ating bida at sinabi niya na ang matabang lalaki ay counter sa ideya ni Sung-ho. Agad naman na sumang ayon si Juya sa sinabi ni Jin Sung at sa tingin niya na ang ideya ni Sung-ho ay para dakpin si Yuk Donggo, subalit hindi niya man lang ito kayang buhatin para ibalibag, sa halip siya pa ang nadaganan ni Donggo dahil sa kanyang bigat. At kapag ganyan ang ideya ni Donggo na tinutulak niya ang kanyang target pababa dahil sa kanyang bigat ay siguradong malaki ang pinsala ang matatamo ng kanyang kalaban. Habang si Jin Sung naman ay duda sa rason kung bakit natalo si Sung-ho. Ang sunod naman na taong ipakikilala sa kanila ni Juya ay si Kang Jin-no. Sapagkat wala siyang masyadong nagawa sa video ay siya ang kasalukuyang nangunguna sa nine hundred ninety-eighth Brigade. At siya ang kanilang pangunahin target para matanggal ng maaga sa mock training nila. Dahil nagtataglay siya ng pinakamataas na combat value. Pagkatapos niyang mag-aral ng first and second year sa Australia ay sumailalim siya sa special transfer patungo sa siyam na raan at siyam na walo bago pa man siya mag third year. At siya rin ang naging runner-up sa National Edeya Sports Festival nang nasa middle school pa lang siya. Biglang naalala naman ni Jin Sung ang sinasabi ni Sung-ho sa kanya dati na hindi niya matalo-talo nang nasa middle school pa lang siya. Bigla niya namang tinanong si Juya kung meron ba silang alam sa ideya na taglay ni Jin-no. Tugon naman ni Juya sa kanya na hindi pa konpirmado ang detalye ng kanyang ideya, subalit nakita nila sa magazine dati na ang kanyang ideya ay nagkakaroon siya ng karagdagang pisikal na lakas kapag nagagalit siya. Natigilan naman si Jin Sung sa kanyang narinig dahil ang ideya ni Jin Ho ay kapareho ng katangian ng kanyang ideya. Nagsidugtungan naman ang mga naiisip ni Jin Sung. Sa isip-isip niya na si Kang Jin-no ay paulit-ulit na tinalo si Sung-ho nang nasa middle school pa lang siya.
At si Yuk Donggo na tumalo naman nakaraan lang kay An Sung-ho. At naisip ni Jin Sung na itong dalawang ito na silang nangunguna sa siyam na raan at siyam na putwalong ay pinaglalaruan lamang ang media para ipagbigay alam sa lahat na si An Sung-ho ay hindi uubra laban sa kanila. Kaya naman sobra ang galit na nararamdaman ng ating bida dahil napagdugtong niya ang gustong iparating sa kanila ng siyam na raan at siyam na putwalo, at sinabi ni Juya sa kanila na base sa kanilang nakalap na impormasyon galing sa taong nagpakalat ng video. Ipinakita ni Juya na ang kuhang litrato kung saan makikita ang lokasyon ng kumukuha ng video. Pagkatapos nilang imbestigahan ito, ay napag-alaman nilang isa palang walang tao ang bahay na yon. Kaya naman sinabi ni Jin Sung na dahil walang tao ang bahay na yun, ang ibig sabihin lang nito ay isa lang iyong patibong. Sumang-ayon naman si Juya sa kanya at sinabi niya na pakana ito ng alas ng siyam na raan at siyam na putwalo at ang isang kasama niya na pang-counter sa ideya ni Sung-ho. Para lamang mahulog sa patibong nila si An Sung-ho at ito lang ang tanging conclusion nila base sa nakalap nilang impormasyon. Nagalit naman si Juya dahil kahit saan tignan ay walang bakas na naging patibong yun, kaya naman ang media ay nakafocus sa kung paano natalo si An Sung-ho. Sinabi naman ni Jin Sung na hindi nila alam kung ano ang ginawa nilang maduming taktika o ano ang nag-udyok kay Sung-ho para magalit ng ganun. At tinanong niya si Juya na kung meron mang ibang rason bakit hindi magamit ni Sung-ho ng buong lakas ang kanyang kapangyarihan. Nairita naman ang third year na estudyante sa ating bida at kinumpirma niya na kung siya ba ang binyansagang F-killer sa mga usap-usapan. Dagdag pa niya na tigilan niya na ang kakareact na parang galit na galit siya kapag nasasali sa usapan si An Sung-ho. At sinabi pa niya na hindi siya nakakatulong. Humingi naman ng paumanhin si Jin Sung sa kanya at magpapaliwanag pa sana siya kaso bigla siyang tinawag ng first year na estudyante at tinawag niya itong private. Tinuturo niya si Jin Sung at sinabi niya na hindi niya namumukhaan ang ating bida kaya naman nagtataka siya kung sino siya. Nagtaka naman si Jin Sung dahil sa pinagsasabi ng first year na estudyante. Agad naman nagsalita ulit ang first year na gaya nga ng sinabi ni Sergeant na Chang Rak na huwag na nilang pag-usapan si Sung-ho dahil natalo naman na siya. At mayabang niyang sinabi na sa totoo lang na maliban sa sorpresang pag-atake ni Sung-ho ay wala naman siyang ibubuga. Nagulat naman si Jin Sung sa kanyang narinig. Kaya naman lumabas ang kanyang aura dahil sa galit at sinabihan niya ang first year na estudyante na magdahan-dahan sa kanyang sinasabi. Tugon naman ng lalaki sa kanya na dahil sa nangyari ay pinatunayan lang ni Sung-ho na kung gaano siya kahina. At nagtataka siya kung bakit nila tinitingala masyado si An Sung-ho. Dagdag pa niya na nababalutan lang ng muscle si Sung-ho subalit mahina siya. Muli naman siyang sinabihan ni Jin Sung na magdahan-dahan sa kanyang sinasabi. Sagot naman ng lalaki sa kanya na isa lamang private si Jin Sung at siya ay corporal na merong B plus na ranggo ng Edeya.
Inalipusta pa niya si Jin Sung at tinanong niya na kung meron bang rason para makinig siya sa sinasabi ni Jin Sung. At paulit-ulit niyang tinawag si Jin Sung na private. Ang tanging tugon lang ng ating bida sa kanya ay ilugar niya ang kanyang sarili. Hindi pa rin tumitigil sa pagsasalita ang first year na estudyante at sinabi niya na ang isang private ay walang mudaw sa pagsasalita sa mas mataas sa kanya dahil isa siyang corporal. Pinigilan naman siya ng babae at sinabihan siya na tama na. Muling sinabi ni Jin Sung sa kanya na ilugar niya ang kanyang sarili at unti-unti nang lumalabas ang aura ni Jin Sung sa kanyang katawan. Kahit na pinapatigil na siya ng babae ay tuloy-tuloy pa rin siya sa pagsasalita at pangmamaliit sa ating bida. Sinabi niya na parehong mataas ang kanyang ranggo sa military at ranggo sa Edeya. Kaya naman ayaw niyang magpapigil dahil alam niya sa kanyang sarili na mas malakas siya kaysa kay Jin Sung. Muling sinabi ni Jin Sung na ilugar niya ang kanyang sarili. Magsasalita pa sana ang lalaki subalit bigla siyang nakaramdam ng mabigat na enerhiya. Tinitigan lang siya ni Jin Sung at maya-maya pa ay bigla siyang sinabihan ni Jin Sung na ilugar niya ang kanyang sarili at tinawag niya na parang hiwa lang ang kanyang mata dahil sa liit ng mata niya. Nanginig naman ang first year na estudyante dahil sinabihan siya ni Jin Sung na parang hiwa lang ang kanyang mata. Hindi na siya muling nagsalita pa. Sinabihan naman siya ni Jin Sung na parang meron pang natitirang ipagmamalaki ang katulad niyang tanga dahil sa hiwa mata lang na tinawag sa kanya ay sapat na para tumahimik siya. Binaling ni Jin Sung ang kanyang atensyon kay Changrak at sinabi niya na naging sensitibo siya dahil sa nangyari kay An Sung-ho. Seryosong sinabi ni Jin Sung sa kanya na sana maintindihan niya. Hindi naman makatingin ng diretso si Changrak sa kanya at sumang-ayon na lang siya at sinabi niya na nangyayari talaga ang mga bagay na yan. Bahagyang nagsitahimik ang mga estudyante sa silid. Maya-maya pa ay biglang tinanong ni Jin Sung si Juya na kung meron bang inihandang formation o estratehiya si An Sung-ho para sa gaganapin na laban. Ipinakita naman ni Juya sa kanila ang hindi natapos na plano ni Sung-ho. Bigla naman nagreklamo ang isang estudyante na kung bakit ganyan ang plano ni Sung-ho. At tinanong niya na paano kung matalo ang nasa gilid nila. Sinabi naman ni Jin Sung sa kanya na ang nasa gilid na linya ay mas maliit kumpara sa gitna. Kinontra naman niya ang sinabi ni Jin Sung at sinabi niya na ang kanilang kalaban ay gagamitin ang pagkakataon na yun para mas tutukan nila ang gilid na bahagi. At pwede ring atakihin ng mga nasa gilid ang gitna pagkatapos nilang itulak ang gilid na linya. At tinanong niya si Jin Sung kung naiintindihan niya. Napaisip naman ang ating bida na kaya ginagawa ni Sung-ho ang formation na ito dahil mas tututukan ng kalaban ang gitna.
Kinanpirma naman ni Jin Sung kay Juya na kung ang nine hundred ninety-eighth ang may pakana ng kanilang paglalaban. At tumugon naman si Juya na oo. At tinanong niya si Jin Sung kung bakit niya iniisip ang ganyang bagay. Sinabi naman ng ating bida na kagaya nga ng sinabi ni Juya na lamang sila sa lugar para sa depensa at ang ibinigay nilang kondisyon sa Heian High na para sila manalo ay kailangan nilang makaligtas sa loob ng limang oras. Dagdag pa niya na sa unang tingin ay para itong patas para sa kanila, subalit naiisip ni Jin Sung na sinusubukan ng kalaban na fokusan ng Heian High ang pagdepensa. At mas pinababa pa nila ang moral nila sa pamamagitan ng pag-atake sa kanilang alas na si Sung Ho. At ang plano ng nine hundred ninety-eighth ay ipahayag nila sa lahat na dinurog nila ang Heian High. Kaya naman nagmungkahi ang ating bida na sa halip na sundin nila ang ginawang estratehiya ni Sung Ho ay dapat kailangan nilang mas palakasin ang nasa gitna at maglagay lamang sila ng sapat sa gilid. Kaya naman pagkarinig ng isang lalaki ay agad naman siyang nagreklamo at tinanong niya si Jin Sung na kung bakit sa gitna ang palakasin. At sinabihan niya ang ating bida kung nahihibang na ba siya. Dagdag pa niya na sabihin na lang nila na tama ang mga sinabi ni Jin Sung na ang mga nine hundred ninety-eighth ay pupunteryahin nila ang gitna at kung totoo man ang sinabi niya, ang pwede nilang gawin kung malakas ang kanilang gilid ay pwede nilang tulungan ang gitna nila. At kahit na matulak ng kalaban ang gilid ay hindi nila basta-basta matutulak ng tuluyan gaya nga ng sinabi niya dahil meron silang sapat na tao upang pigilan ang puwersa ng nine hundred ninety-eighth, at para rin itong estratehiya na gaya ng ginawa ni An Sung-ho subalit iniba lang ng kaunti. Sinang-ayunan naman ni Juya ang sinabi ni Shin Myung-hong. Sinabi ni Juya sa ating bida na masyadong delikado kung susugal sila sa prediction ni Jin Sung dahil mas malaki ang magiging talo nila kumpara sa kanilang makukuha pabalik. Naisip naman ni Jin Sung na may punto naman ang sinasabi ng kanyang mga senior. Subalit naisip niya rin ang pwedeng gawin ni Kang Jin-no dahil pinagbasehan niya ang ugali ni Jinno sa nakita niya sa video na masayang nakakakita si Jinno ng kalaban na nadudurog. Alam yon ng ating bida dahil meron silang magkasing pareho ng ideya. At si Kang Jinno ang taong hindi marunong gumamit ng kanyang sentido common. At minungkahi ni Jin Sung na sa madaling sabi ay umaasa siyang ilalagay nila si An Sung-ho sa pinakalikod na bahagi ng kanilang depensa kung saan ang pinakaimportanteng bantayan, iyon ay ang button o pindutan. Laking gulat naman ni Juya dahil sa sinabi ni Jin Sung. Hindi niya naisip ang ilalagay nila sa likod si Sung-ho. Sumang-ayon naman si Myung-hong sa sinabi ni Jin Sung. Mayabang niya pang sinabi na kung ilalagay nila si Sung-ho sa unahang bahagi ng formation nila at matalo ng dalawang beses ay wala nang matitirang moral sa kanila dahil sa kahihiyan. Kaya naman tinanong ni Juya si Jin Sung na kung sa tingin niya matatalo ba ulit si An Sung-ho sa kanila.
Tugon naman ni Jin Sung na huwag nang mag-alala si Juya dahil hindi na ulit matatalo si An Sung-ho. Nagtataka naman si Juya na kung hindi na matatalo ulit si An Sung-ho sa kanila, bakit pa nila ilalagay si An Sung-ho sa pinakahuling formation nila? Sagot naman ni Jin Sung na dahil si Sung-ho ang pinakamalakas sa kanila. Naguguluhan pa rin si Juya sa ibig sabihin ni Jin Sung at sinabi niya na parang wala itong kabuluhan. Sinabi naman ni Myung Hang na kahit ano pa ang rason ay sumasang-ayon siya na ilagay si Sung-ho sa pinakahuli. Sinang-ayunan naman ito ni Chang Rak. Tumugon naman si Seyon na hindi siya naniniwala na si An Sung-ho ang pinakamalakas, subalit may tiwala siya kay Jin Sung na meron itong naisip na plano. Sinabi naman ni Juya sa kanilang lahat na ang kanilang pangunahing layunin sa ngayon ay kumalap ng impormasyon. Dagdag pa niya na kinakailangan pa nilang magsagawa ng pagpupulong sa susunod upang mas paayusin pa ang kanilang estratehiya para mas maging handa sila sa paparating na laban. At sabi pa niya na kapag meron silang naiisip na idea ay umaasa siyang sabihin nila sa kanila. At dito na nga nagtapos ang kanilang pagpupulong. Lumabas na sa silid ang mga estudyante. Sabi ni Chang Rak na hindi niya gustong gamitin ang kanyang utak dahil lang sa paparating na laban. Tumugon naman si Myung Hang sa kanya na huwag siyang mag-alala dahil kung susundin lang niya ang sasabihin niya ay magiging maayos ang lahat. Humikab naman si Giyong at sinabi niya na mas maganda pang makinig sa klase nila kumpara dito. Bigla namang tinawag ng first year na estudyante si Jin Sung na private. Tumugon naman si Jin Sung sa kanya na kung ano ang kanyang kailangan at tinawag niya itong hiwa mata. Linapitan siya ni Jin Sung at sinabi niya na gaya nga ng kanyang naging prediction ay natakot ang hiwa mata sa kanyang biglaang paglabas ng aura. At natapakan ang kanyang pride at ngayon ay hindi niya gustong manahimik lang. Kaya naman tinanong siya ni Jin Sung kung tama ba ang kanyang sinabi. Bigla namang dumaan si Juya at tinanong niya kung ano ang kanilang ginagawa. Sagot naman ni Jin Sung sa kanya na wala naman at parang kailangan lang maturuan ng simpleng leksyon ng kanyang junior. Habang papaalis na si Juya ay sinabi niya kay Jin Sung na huwag niya masyadong sobrahan at huwag siyang manakit. Sumang-ayon naman si Jin Sung sa kanya. Dahil sa sinabi ni Jin Sung ay nagalit naman ang hiwa mata at tinanong niya na kung minamaliit ba siya ni Jin Sung at dagdag pa niya na isang private lamang ang ating bida. Mayabang niya pang sinabi na magiging isa siyang pinakamalakas sa eskwelahan nila na kayang lampasan sina Sergeant An Sung-ho at Corporal Kim Seon. Naisip naman ni Jin Sung na ang isang ito ay kailangan ng isang leksyon. At nang makalabas na sila ay agad namang sinabi ng hiwa mata na dahil siya daw ang top ng first year at isang corporal at alam niyang malaki ang kanilang diferensya pagdating sa level ng kanilang kasanayan. Kaya naman pagbibigyan niya si Jin Sung na siya na ang mauunang umatake. Nakita naman ng ating bida ang ideya at mga katangian nito. Ang ideya ng hiwa mata ay ang tinatawag na Eyes That Capture the Trajectory. Ang ideya rank naman nito ay B plus At ang overall combat ability naman nito ay B plus. Ang katangian naman ng kanyang Edeya ay pinupukusan ang isang target sa abot lamang ng kanyang kayang makita at malalaman niya agad ang susunod na galaw ng kanyang kalaban. At matutukoy nito ng eksakto ang kapangyarihan ng kanyang kalaban at kung saan abot ang pag-atake ng kanyang kalaban. Subalit hindi niya matutukoy ang kinetic energy kung hindi nasakop ng kanyang kamalayan. At hindi rin niya matutukoy kung kapag lampas sa dalawang segundo ang enerhiya ng kalaban. Sa madaling salita ay ang Edeya niya ay nakikita niya ang galaw ng kanyang kalaban at gumagawa ito ng trajectory. Sa isip-isip naman ni Jinsung na kaya siya ang pinapaunang umatake dahil ang Edeya ng hiwa mata ay magaling sa pag-iiwas. Napabuntong hininga naman si Jinsung at sinabi niya na siya na ang mauunang umatake. At agad naman siyang sumugod, laking gulat naman ng hiwa mata dahil mas mabilis pa pala si Jinsung sa kanyang inaasahan, subalit bigla siyang ngumiti dahil nakita niya na ang galaw ni Jinsung. At dito nakita niyang aatakihin siya ni Jinsung sa kanyang ulo. Subalit walang hirap niya namang iniwasan yon. Muli siyang nagulat dahil hindi niya akalain na mag-iiba ang galaw ni Jinsung at naisip niya na nagpalit si Jinsung ng direksyon ng pag-atake gamit ang puwersa na mas malakas pa kaysa sa kanyang inertia. Maya-maya pa ay may biglang naisip ang ating bida at agad niyang iniba ang kanyang paghawak sa kanyang punyal. Habang ang hiwa mata naman ay agad niya naman naiwasan, ngunit nabigla siya dahil nasugatan siya sa kanyang mukha at napa-atres siya. Hindi naman siya makapaniwala sa taglay na kapangyarihan ni Jinsung at naisip niya na kahit walang punyal si Jinsung at kapag natamaan siya ay masyado pa ring delikado. At nagtaka rin siya dahil ang nakikita niyang trajectory ng galaw ni Jinsung ay magkapatong. Napatanong siya sa kanyang sarili kung hindi ba siya nakafocus ng sapat. At sa pagkakataong ito ay nagdesisyon siyang mas magpupokus na siya sa galaw ni Jinsung ng maayos. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na magaling sa pag-iiwas ang hiwa mata at tinanong niya ito kung mas bibilisan pa ba niya. Muling sumugod si Jinsung sa kanya at muli niya namang naiwasan, subalit kita naman sa kanyang mukha na nahihirapan na siyang iwasan ang pag-atake ni Jinsung. Hindi pa man siya nakapwesto ay sinugod na naman siya ni Jinsung. At sa pagkakataong ito ay nagulat siya dahil tatlong kinetic energy ang kanyang nakikita at napagtanto niya na tatlong beses ang bilis ni Jinsung kaysa sa kaya niyang iproseso. Sa puntong ito ay hindi na siya nakailag at sinalo na lang niya ang atake ni Jinsung. Pagkatapos ng atake ni Jinsung ay nagtaka siya na dapat sa ngayon ay nakaramdam na siya ng pinsala sa ataking iyon. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na dahil siya ang nagsimula ng away ay huwag siyang hihingi ng pera para ibayad sa kanya. Nagtaka naman siya sa sinabi ni Jinsung at sa pagtingin niya ng kanyang suot ay punit-punit na. Tinanong siya ni Jinsung na kung gusto niyang maging malakas. Dagdag pa niya na ang katulad niya na nakadepende lamang sa kanilang mga Edeya at nagiging tamad pagdating sa pagpapalakas o pag-iensayo ng kanilang katawan ay hinding-hindi nito matatalo si An Sung-ho o kahit siya.
Habang tinititigan siya ni Jinsung ay tinanong niya ito kung naiintindihan niya ang sinasabi ni Jinsung. Makalipas ang ilang linggo ay sumapit na ang kanilang mock infiltration training na kung saan magkakaroon ng friendly battle sa pagitan ng estudyante ng Heian High at nine hundred ninety-eighth Education Brigade. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.